Hello mga kumarites, today is Friday. Pero wag kang matuwa, may pasok pa tayo bukas. Charot. Yes naman mga kumarites, may pasok tayo bukas, Sabado, OT pay. Diyos ko, nung nakaraan linggo nga, Diyos ko, straight OT na kami, tatagos na ata tayo sa pinto. Pabor naman kasi OT-OT, pero minsan hindi rin nakakatuwa. Minsan talaga ay nakakatamad pumasok, sa totoo lang. Ayan mga kumarites, wala tayong hatid ngayon, kaya ayan, lagi nga pala ako namamasahe tuwing hapon. Naglalakad na nga ako dun sa may labasan namin para 20 laang sana. Eh minsan inaayawan ako ng mga tricycle driver, kaya ginawa ko ng 25. Kaya ina, at pagdating naman ng October, may tagahatid na ako tuwing hapon. Abay, sayang din kasi yung pinapamasahe ko, ano, napakakuripot. Ay, sadyang kuripot ako mga kumarites, nagkakaigi nga lang na 20 lang ang laman ng wallet ko eh. Andito na nga tayo mga kumarites sa loob ng locker at ayan, for the paganda muna ang person. Ang ganda nung nabili kong lipstick mga kumarites. Naku, ibubudol ko yun sa inyo. Ang pangalan niya ay yung Focallure. Focallure. Yon, ganon. Yun ang pronunciation. Ay, ewan baga, mga pangalan ng lipstick na lumalabas ngayon, ang pagkakahirap ibigkas. O, fast forward na mga kumarites, pauwi na tayo. O, kita nyo, may sundo ako ngayon. Takot makurot sa singit. Abay nako, takot mapangalwahan yan mga kumarites. Abay, sadya namang yung gigil ko nung gabi, talaga namang pagkakapino ng aking kurot. Ay, hindi pa nga ata ako lumalabas ng company, eh, gising na. So ayun, pagka-uwi ko naman dito sa bahay, nagpaanyo naman ako nung kanilang uulamin. Binilin ko na kasi kagabi na gayatin na yung ampalaya dahil pagka nga wala akong OT, ako na yung magluluto. Ay, hinanap ko yung aking asawa, akala ko nasa kwarto. Diyos ko, nasa banyo pala at may pasabog. So yun mga kumarites, kailangan talaga itong aking asawa, lagi mong bibilinan. Dahil pag wala kang binilin dyan, ako, wala yang gagawin. Ganun yan, kamasunurin mga kumarites. Sa sobrang masunurin mga kumarites, wala nang kusa. Huy! Ay sadya naman, ang ikakatwiran pa sa'yo, bakit may bilin ka? O di ba, kasalanan mo pa. O ay di ako na nag-adjust, kaya lagi dapat ay may bilin. Kaya pag may bilin ako na hindi niyan sinunod, naku, yari. O di ba, may karapatan akong magalit pagka ganon dahil may bilin ako pero hindi niya sinunod. Kaya nung gabi na hindi niya ako kinaon, ang bilin ko magsalin ng bigas dahil nga wala akong isasaing. At dahil hindi nga siya nagsalin nung gabi, edi hindi ako nagsaing. Syempre mga kumarites, iniintindi ko rin naman yung pagod nila. Syempre mga kumarites, sa construction, pagkadating mo ng bahay, pagod ka. Kaya mga kumarites, pagka ganitong wala akong OT, ako na yung nagluluto ng ulam nila at saka yung sinaing. Para paggising nila magpinsan, eh gogora bells na lang sila. So ayun, ang bilin ko nga, igayatin na nga itong ampalaya at maigi na lang at naigayat na. At ayan, niluto ko na din. May giniling ako sa ref kaya yun na lang yung inilagay ko dito. Nilagyan ko na nga rin ng itlog at ayan, natakam nga ako kaya sabi ko makakain nga ng kanin. Tapos nakita ko sa ref may gelatin pa galing sa piyestahan kina inay kaya kinuha ko na rin at aking kakainin tapos nagtimpla na rin ako ng kape. Ayan, habang tulog pa silang magpinsan ay kumain na nga ako mag-isa dito. Para mamaya paghiga natin ay busog nga tayo. Pero bago nga yun ay magsasalang nga ako ng aking mga Labahin. Dahil naku mga kumarites, pagka ganito may pasok ng Sabado, wala na tayong rest day halos dahil tutulog na lang, kinabukasan may pasok na naman at day shift. Dahil OT-OT tayo, parang deserve naman ata natin mag-Jollibee. Ano? Hoy, ang cravings tuwing sahod, Jollibee. Tingnan natin kung walang kaltasin, ano? Yun nga lang ang isa kasamaang palad atay kaltasan at abente. Sus, malalaman. So, ayun lang naman mga kumarites ang ating ganap. Babush!